Aspiration na lang daw ngayon. At um, kahapon ay kitang-kita natin yung inilabas muli ng P S A na tumaas yung inflation rate ng bigas sa nakaraang fifteen years. Hindi ba nakakatakot yun, no? Ang ganitong nangyayari ay epekto nung talagang pag-asa ng gobyerno sa pag-i-import ng bigas, no? Um, sinasabi niya na by year twenty twenty-eight ay magiging self-sufficiency ang bansa natin sa pagkain, pero five years pumirma siya ng kontrata sa Vietnam para uh, mag-import ng hindi bababa sa two million metriko tonelada na bigas sa Vietnam. Sinasabi niya na ang ating pagkain ay lilikhain ng mamamayang Pilipino, pero nagpapatuloy o yung land use conversion, land grabbing, uh, pandarambong ng uh, imperialistang bansa ta- sa ating mga likas yaman.
Ng ating mga lider ang kaban na nilaan para sa Chacha sa usaping nabanggit na mga agenda ng kababaihan. Naran po ang dalawa, tatlo. Agenda ng kababaihan, hindi Chacha ng iilan. Agenda ng kababaihan, hindi Chacha ng iilan.
Agenda ng kababaihan!
Hindi Chacha ng iilan.
Kababaihan!
Hindi Chacha ng iilan.
Agenda ng kababaihan! Hindi Chacha ng iilan! Agenda ng kababaihan! Hindi Chacha ng iilan!
Sa punto pong ito, atin nang bibiguin ang Chacha, ang indak ng kababaihan laban sa Chacha.
Tayo ang kalahati ng daigdig, tara sa lansangan, halina't tumingin at magkaisa ang kababaihan, ating ipaglalaban ang lupa, karapatan.